Magandang araw sa inyo mga kaibigan, sa video na ito pag-usapan natin ang komento ng schoolmate ni Carla kung saan sinabi nito na sikat na daw si Carla sa kanilang school. Hindi na talaga mapigilan ang kasikatan ngayon ni Carla na dating nagbibinto lang ito ng puto para may pangbaon at makatulong sa kanyang mga magulang. Ngayon nga ay marami na itong tagahanga at nagmamahal sa kanya. At unti-unti na naaabot ang kanyang mga pangarap sa buhay dahil sa tulong ng Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Rab at ang kanyang mga sponsor sa iba't ibang panig ng mundo na nagmamahal sa dalaga. Marami ang bumilib sa kwento ng kanyang buhay dahil pinatunayan nito na hindi hadlang ang kahirapan para abutin natin ang ating mga pangarap sa buhay, bagkus ginawa itong inspiration ni Carla para mas lalong maporsige na abutin ang kanyang mga pangarap. At marami nga ang bumilib sa kanya dahil matataas ang kanyang grades at marami pa itong mga achievement sa kanyang school. At dati-dati ay hindi napapansin si Carla sa kanyang school, ngayon ay sikat na ito. Ayon yan sa schoolmate ni Carla, pinuri pa nito ang dalaga dahil ayon sa kanya ay sobrang mabait talaga ni Carla. Ganun pa man kahit na marami na itong tagahanga at taga-suporta ay nanatili pa rin itong simple at sobra itong nagpapasalamat sa mga taong nagmamahal sa kanya na walang sawang sumusuporta sa kanilang tambalan ni Jomar. Ano po ba ang masasabi niyo sa kasikatan ngayon ni Carla mga kaibigan? Please comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod nating video. Please don't forget to subscribe Kalingap Rab at Jomar Vlog at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.